So what's up mga kasuryoso, may bago na naman tayong bike vlog. So welcome back sa aming YouTube channel. So nandito kami ngayon sa Parade Ground, Clark, Pampanga. So time check tayo, 6 AM. So wait natin yung ibang kasama namin. So before tayo mag-ride, check muna natin yung mga gulong natin, tsaka yung ibang mga pyesa. So yan, nandito na rin ibang mga kasama namin. Ito si Doc Randy. Ayan yung doktor na kasama namin sa grupo. Andiyan na sila Alvin. So mamaya-maya magra-ride na kami. Susubukan natin kung kumusta ba ang route dito sa may Clark, Pampanga. So yun, nag-start na kami mag-ride. Nandito kami sa may CDC Parade Ground, Clark, Pampanga. So yun, ang mga ginagamit naming bike dito is road bike at yung iba ay triathlon bike. So medyo kailangan ng practice pag ginagamit yung bike na to kasi medyo manipis yung gulong at medyo mabilis kasi magaan na yung mga pyesa ng mga bike na ito. Medyo malamig ang klima dito sa Clark at maganda yung kalsada. So nandito parang kami sa may parking. Nandito na kami sa may main road ng Clark, Pampanga. Ito, ang ganda dito, mayroong bike lane. So safe na safe. Tapos walang masyadong sasakyan. Kaya safe magbike dito sa Clark. At ang maganda pa dito, yung mga nakikita mo na nasa paligid mo is mga puno, mga grass, kaya medyo nakaka-refresh sa mga mata. Every Saturday and Sunday, so marami talaga nagbabike dito sa Clark. Kasi nga maganda yung lugar. Mountain bike, kahit na anong bike, maraming nagbabike dito. So eto, medyo bumibilis na kami kasi medyo pababa yung ano. So habulin ko lang sila kasi sabi nila 25 lang daw. So medyo naiiwan na ako. Teka lang.
Watching me out of time, just standing by. 'Cause your heart will know all the body, something to hold, only feels a feel that don't get old. Rest your body and soul,
Sa mga gusto nga palang magbike dito sa Clark, so syempre mahigpit sila. Kailangan meron kang
rest your body and soul.
helmet.
Trust your heart will know.
What's wrong with me?
And rest your body and soul. Trust your heart will know.
What's wrong with me? One day you got in love. One day you got in
What's wrong with me?
One day you got in love. One day you got in love.
Just set me free.
I fell in love. One day you call in love. One day you call in love. I feel it once, was like the first time. No end to day was like the first
What's wrong with me? Where should I be?
No end to day. Rest your body and soul. Trust your heart will know.
What's wrong with me?
And rest your body and soul. Trust your heart will know.
What's wrong with me?
At ito na nga yung naging resulta ng walang practice. So naiwan kami ni Sir Edwin sa pagbabike namin kasi sobrang bilis nila, hindi na namin sila nakita kung saan sila lumiko. Pero kahit naiwan kami, so okay naman, masaya naman kami sa pagbabike namin. Na bawi na lang kami sa mga susunod na ride namin. So kung bago ka lang sa channel namin, please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos namin. Sa Suryosong Padyak, thank you sa lahat na nanonood.